Teka, teka, yung ano.
Masama ito.
Ay.
Bakit? Uubos yung lakas ko.
Bakit niyo po nasabi?
Kasi ubos na yung lakas niya.
Ay, ah,
Ah, ililipat sa
Ah.
i-attract.
kanya. Ay, lilipat.
Hindi, kumbaga nahahawa siguro yung negative, ano, ah, uh, energy.
Kasi tuma tumatakas yung ano niya, yung lakas ng ano niya, kaya yung nararamdaman niya yung sakit.
Mang Remy, parang lasing ka. <laughs> Parang lasing ka, Mang Remy.
Parang naka-gym ka.
Hindi, ito. Para wala nang alisan ng lakas. May dala ako para sa'yo.
Uy, uy, may dala.
Ano po yan?
Tsaka dahil tinan mo yung forma ni Mang Remy, ganyan talaga yung mga ano, nakatiklop yung ano.
Nakatakbo.
Oh.
Ay, puto.
Parang pambelt yan, Mang Remy.
Walang alisan.
Mang Remy, nagsisimula ka naman gamot. Baka, ala, ano mo kami, ha? Ay, ay. Hindi, tinitingnan pa.
Obserba.
Ay, ay.
Sige, subukan nyo.
Boss Remy, tingnan muna natin.
Subukan mo, subukan mo, subukan mo.
Gusto mo?
Ay, ano yan?
Ay, gagsi, may technologies na, ano.
Yan.
Parang pakis ka na sa
Scanner. Ah, hospital?
Dito makikita ko may sakit ka.
Uy.
Baka ano.
Yung Remy yung ano? Ito, hawakan ng madalas.
Mamaya ito.
Ah, kinakalkula.
Tagal naman yata.
May iPad.
Paano mo siya maano eh? Wala ka naman nilalagay sa kanya.
Easy ka lang, sir.
Ah, sorry, sorry.
Ay, hindi may nilagay.
Nangunguna eh.
Ito na.
Meron niya.
Ha? Meron na?
Eh, ano yan?
Scan natin sa scan.
Parang, <laughs> parang Game Boy.
Ay! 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 Ay, gagi!
Ay!
Masama ito.
Ay!
Bakit? Masama rin ang hininga mo.
Boss, basahin mo.
Ano, ano nakita mo?
Ano nakalagay?
Ano nakita mo dyan?
Kulang sa oxygen.
Kulang sa oxygen?
May dala ako. Kulang sa
Ay, teka, teka, teka.
Ay!
Pwede ano?
Ay!
Ay, kasi yung ano yung oxygen, papangit yung pumapasok.
Ah, oo!
Ah, kailangan filter.
Carbon!
Ito.
Remember. Kulang to.
Hindi, pang portfolio.
Kulang to.
Ah.
Kulang to.
Kaya tingnan natin kung ano, may problema ngayon mo.
Ay, yung ano, para mga dentista.
Ay, galing may ilaw.
Ayan. Nga, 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 nga siguro yan. Ayan.
Kulang yun.
Kulang.
Ay, kulang pa yan.
Kulang
Kulang pa yun?
Mas malakas pa.
daw, kulang.
Ay, ay.
Gagaling.
Oh, scan, scan.
Galing, palakpakan natin.
Ang galing.
Ito yung lumala,
Tignan mo, tignan mo kung may ano pa.
Lumalabo, lumalabo, lumalabo.
lumalabo, lumalabo.
Malabo ka.
Lumalabo.
Kasi pag lumalabo siya, tumataas pa rin kahit meron na. Kaya, ginawa ko na ng paraan.
Puto pang kotse.
Ay, parang di makali pa mga negative energy, kinukulong.
Kinukulong. Oo, kinukulong.
So, pag uh, bawal lumabas kasi may sakit, hmm, gagawin lang natin dito. Plus ko ka muna dyan.
I-check upin ko lang yung puso.
Ay, ay, ay.
Plus ko, plus.
Check upin ulit.
Check upin mo?
Dirty na ha.
Parang, parang manicure yan.
Zipper.
Parang manicure.
Iba, iba.
Parang ginawa mo kambing ah.
Ay.
Ito, gamot mo to. Ano yan? Wala!
Wala ba?
Nice, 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 nice.
Grabe yung ginagawa mo.
Hindi sarado mo kasi. Nakakalabas yung energy mo.
Ay, mouth tape, par. Ay, ano yan?
Eto.
Dapat hindi ito. Ay!
Ay.
Ay, para ma-absorb!
Ang galing.
Oo!
Ay, ganun pala yun.
Hinihigop niya yung init ng
Pag uh, may sakit ka, parang ang baby eh.
Oh.
Nga, pakainin mo na.
Ay, gago. Ay, gago.
Chupon.
Ano yan? Baka magic gatas.
Ang galing.
May nararamdaman ako dyan. Ano yan?
Ano yun?
Gulay.
Gulay? Ilabas ang gulay.
Ay, gago.
Ay, oo, yeah.
Ay, oo nga.
Ay.
Ay, katabi.
Alam ko meron kayong ano eh. Di ba sabi niyo magpadala kayo ng gitara sa amin kasi meron kayong kakantahing ano, mawala yung bad spirit, di ba?
Ay. Oo. Healing.
Medyo umokay yung pakiramdam mo. Umokay. Kasi tanggalin niyo na muna yung mga ano. Okay.
Ay, ay na. Ganun, parang umiiyak yung isa. Ay, ay, ay.
Kailangan ito ng special na gamot.
Special na gamot.
Hindi ko dala eh. Pero kaya kong gawa ng reseta to.
Ay, Rosetta.
Reseta. Nagre-reseta rin dyan? Nagre-reseta ka rin, Mang Remy.
Kaso yung may sakit pang makakabasa nito eh.
Ay.
Ay, gis... Ano ba yun?
Ay, putik ng reseta. Ang ina nilagda sa akin.
Oh.
Mali.
Ay, binura pa.
Ay, binura pa.
Nabasa mo?
Nabasa ko.
May sakit ka.
Ah, hindi. Hindi ko nabasa eh.
Ako din hindi.
Ay, sakit! Ay, sakit! Galing! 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 Galing!
Ito pala natin sila mga Remy.
Ang galing.
Mga muna. Oh, bumalik ka ba? Yan sinasabi ko sa'yo. Tol, nandito na rin kami, kakantahan ka namin. Ah, ang tawag sa kanta na to ay uh, dugtong.
Okay, okay. Dugtong.
Kasi kadugtong to ng pagpapagaling mo. Mamamatay
Uy! Uy! Uy!
ang sakit
Ah.
sa iyo katawan. Mawawala
Uy! Uy!
na yan mamaya. Uy. Sa inom tagamot. Umiiyak kami. Oh. Babalik pa rin sa amin, sa Capinpin. Paano, mauna na kami.
Thank you po.
Pagaling kayo, galing ka. Hintayin namin yung pagbabalik mo, ha. Picture tayo, huling picture bago tayo.
Ay, hindi, bago, bago umuwi.
Bago
Bago umuwi.
One, two, three. Sa inom tagamot. Emil, di ba di ka nakasama sa ano, sa inuman namin?
Opo.
Gusto mo bang maramdam may party kahit na may sakit ka?
Pwede po.
I am a rocket, there's no way you could stop me if you tried.